Sa kotse, nagtatalo ang magkaibigan at magkasabwat na si Allison at itong si Dennis. Sinabi ni Allison na napagkatangan nitong si Dennis kung bakit nag-iiwan pa siya ng mga kalat at bakas na magtuturo sa mga kasalanan niya. Dahil sa nalaman nga nitong si Wilfred, natitiyak ni Allison na hindi titigil itong si Dennis hanggat hindi niya malaman at makalkal ang lahat tungkol sa kanya. Siyang tunay dahil malaki ang pagbabantangan nitong si Wilfred. Matapos ngang iparamdam nga ni Wilfred ang galit niya sa kanyang kaibigan, ay binantaan niya ito na hindi hindi niya titigilan at sisingilin niya itong si Dennis sa oras na mapatunayan niya na may kinalaman din siya sa pagkamatay ng kanyang asawang si Joy. Hindi tumigil itong si Wilfred. Maging sa bahay nga nitong si Dennis ay pinuntahan at sinugod nga ni Wilfred. Walang kamalay-malay si Dennis na nakapasok na nga itong si Wilfred. At dito tumambad na nga ang lahat ng kabaliwan ng kanyang kaibigan. Lagpas sa katinuan ang kanyang pinagagawa. Hindi ito magagawa ng isang normal na tao. Kaya naisip niya na baliw na baliw na nga itong si Dennis. At ang susunod niyang biktima ay walang iba kundi itong si Carol. Ang mga larawan nagpapatunay ng kabaliwan ng kanyang kaibigan na dapat nang itigil ayon sa kanya. Tama ang kanyang mga hinala, may kinalaman itong si Dennis sa pagkamatay nitong si Joy. Ang ipinapangamba niya ngayon, maging itong si Carol ay tila minamanipula niya at sa oras nga na hindi niya makuha ang kanyang kagustuhan pagdating kay Carol, maaring isusunod din niyang ipatumba kagaya ng ginawa ng kanyang dating asawa na si Joy. Naging biktima din ito nitong si Dennis matapos ngang i-reject siya ni Joy at hindi niya ito matanggap. Kaya naman naisip na nga ni Wilfred na hindi na siya dapat mag-aksaya pa ng oras. Kailangan na niyang ipaalam kay Carol nang sa ganun maligtas siya. Tingin niya ay nasa panganib na nga ito at anumang oras ay mangyayari din sa kanya ang nangyari kay Joy. Subalit nakatunog pala itong si Dennis, hindi na namalayan na nasa likuran pala niya itong si Dennis habang siya ay nagmamaniho kung saan kausap nga niya sa kabilang linya itong si Carol. Nabigla si Carol at naputol nga ang kanilang pag-uusap.
Batid ni
Carol na may hindi magandang nangyayari sa kanyang asawang si Wilfred, lalong-lalo na at nabasag nga ang family picture. Dito ay nagtaka na siya. Nagsimula na siyang mangamba, may hindi magandang nangyayari sa kanyang asawang si Wilfred at dapat niya itong alamin lalong-lalo na at ang sinabi nga nitong si Wilfred na paulit-ulit na umuulit sa kanyang utak at sinasabi nito na alam na niya ang lahat tungkol sa mga pinagagawa nga nitong si Dennis. At dahil nga sa gustong malaman nga ni Carol ang katotohanan, agad niyang pupuntahan ang pamamahay nga nitong si Dennis at magtataka nga siya, may isa siyang madidiskubre, ang naturang perlas, kung saan yun yung perlas na binigay sa kanya nitong si Ma'am Joy niya. At dito niya nakumpirma na totoo ang mga hinala nga nitong si Wilfred.
Sapagkat
Sapagkat naaalala nga nitong si Carol na ang perlas na yun ay nakita niya Nung mga time na naroon sila sa beach kasama ng kanyang among si Joy. Hinding-hindi na nga matatago ni Dennis ang kanyang mga kasalanan sapagkat unti-unti na ngang lumilitaw isa-isa ang mga ito. Una nakatuklas itong si Dennis at ngayon maging malinaw na nga ang lahat dahil maging itong si Carol natutuklasan na rin ang kanyang lihim.